Simbahan ng Miagao. Ang simbahan ng Miagao ay isa sa mga apat na simbahang barok ng Pilipinas na naitala sa talaan ng pamanang pandaigdig ng UNESCO noong 1993. Ang simbahang ito ay matatagpuan sa bayan ng Miagao sa Iloilo. Kinilala ang simbahan dahil sa pambihirang estilong arkitektur nito ng mga pag-angkop sa Baroque Europeo sa Pilipinas ng mga artisanong Tsino at Pilipino. Itinayo noong 1787 ni Fray Francisco Maximo Gonzales, isa sa misyonerong Agustino. Ang simbahang ito ay simbolo ng daang taong kultura at pamumuhay ng mga naninirahan sa Miagao. Sinasabing may dalawang maaaring pinagmulan ng tawag na Miagao. Sa Miagos, isa sa mga halamang noon ay mayabong at tumutubo sa lugar at isa sa mga Miagao ayon sa mga kwento. Tinanong ng mga Espanyol ang pangalan ng lugar, ngunit inakala ng Negrito na ngalan ito ng tinatanong na sinasabing Miagao. Ang pagsasakatutubo ng disenyong barok ay mababanaag sa pinakamaharap ng simbahan na pinamamalutian ng pintura ng puno ng mga niyog, bayabas at papaya. Yari ito sa tabria o isang uri ng batong mina mula sa bundok Igrabas, 1 kilometro mula sa kabayanan. Makikita na dito ang mga mapangitaing rebulto ni Santo Tomas ng Villalon, ang santong patron ng simbahan, ng mga rebulto na si Saint Henry at Santo Papa at ang kanilang mga sagisag sa kanilang ulo ng bahagi. Ang tinubog sa gintong rebulto ay nagbigay naman ng dagdag ng kinang sa payak na interior nito. Hindi sa mapagkakatakang nakakapanatili ang simbahang Miagao sa loob ng ilang daang taon dahil sa pagkakayari nito na parang kuta, nakabaon ang 6 na metrong lalim ang mga pader at 1.5 metro ng kapal ng triplo naman ito ang pagkakayari sa mga haligi na sumusuporta sa buong istruktura ng simbahan at nagsilbing tanggulan noong panahon ng digmaan. Ang bisa ng Presidential Decree No. 260 noong August 1, 1973 ay ginawaran ng makasaysayang pananda ang simbahan ng Miagao. Sana naibigan nyo ang maikli kong salaysay tungkol sa isang makasaysayang lugar na isang simbahan sa Miagao, tinatawag na Simbahan ng Miagao. Sana subscribe po nyo ang aking channel at i-hit ang notification bell para sa susunod kong video ay meron po kayong update. Maraming salamat po.